So, malipot lang siya siguro na sa 10 10 meter lang siguro. O mga 15 meter. Tingnan natin kung masasaka sa mga ideputa. Lahat sila. Titingnan natin kung masasaka. Hataga pa. O, una si Bunso, guys. Diretso. Power up. Power up. Dito na dali. Saka. Saka. Ah? Muka gagu. Ya. Oh, gaguh. oh sige, kedua. Pare Mercurio. Ari -ari. Graduating Mara. naman sila karon mo, laban-laban mo. Sirbol, <laughs> no, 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 no. sirbol, priba. No, no, no. Abi ko ma-shifting nga ba Hindi <laughs> <laughs> po <dan> <laughs> <Ay>, tayo. Palang na? Hindi tayo magkano magkamang pre na. Ara, ara, ara. Ara na, ara. Ara, ara na pre. Ara na sa pre. Okay, ara na dako ulo. Boy halo black, sumipa. Dahala ka sa taa. Hmm. Saka na, saka na. Dali, kayo para makano yes. sila. Ilbo Ha? Tuklaan mo naman sa pre o Na pre, bago guma ha. Bago guma, <laughs> bago guma <laughs> <adan log. laughs> Turyador ka, ah. ari o. Burde, tumira. Gina, nagalaw ka. Arde ya, subong ugot na. Ge, okay, burde, tukod bor. Sige bor, tukod bor. Bila tibay ah. <laughs> tibay <Why> na. Mag-drifting. drifting Swalbe, walang magagawa o. Oh. <laughs> Okay na arena si Tampuhaw. Tampuhaw number 5. Tumira. Mm, tumira gabang king <laughs> tukod ulo, tukod ulo part. Tumabalik na. Yuri di puta. Dicho. Wooy, oh, yodi puta. 1 2 3 4. Okay na bangon na. Bangon, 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 bangon. Dicho. Mga Tampuhaw pre kalalamang pre <laughs> <laughs> 15 meters. 15 meters na climb, hindi kaya si Pain. Ora na! Ikatatlo, si Buyo Plok na! le. Anot? Buyo Plok! Puta oh, yung dadap lang. tumba na! O, oh, sige, sige, na-post na, na-post! Pwede lang Why? Ano na? Gano'n kamasari, damo. sa rida mo! Japon! Gago! Ano yung ayas sa batos? Sa Japon! Maupod ka sa mo. Tiga. Aretsa. Oi, putanget <laughs> why na? Why na? Why hindi na tayo ma-push? Nakuha. Na-record. Oh, Awan Okay, arena si Kap, kay balaan mo. Pirili Scorpion ni Yago Mato. Tanaw wala ka ron. Mataklad. Kaano ba mag-any vibe mo matulod ka man gyud ko. Tiboy pitla arena. Gi okay. arangka, arangka. Manukod ka pa kagago. Wow. Oh! okay. Saka, oh, big saka, big saka. Hmm, na, okay. Natawad na ba yung nakabansan ni Ano, <anana. laughs> ano, anana. ano, anana. ano. na ba yung nakabansan ni Ngalan ba eh? Ay, timing ni Bastante sa pinta na eh. Bibong? Di. Iba to? Power <roll. laughs> Balancing, ano? Balancing. Balancing.